Hello guys, kumusta po kayong lahat? May tips na naman po tayo, sana magustuhan ninyo ito. Ang ilaw ng matuwid nagagalak, ngunit ay ang ilawan ng masama ay papatayin. Mga Kawikaan Kapitulo 13 versikulo 9. Lumiwanag na gayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao, upang mangakita nila ang inyong mabubuting gawa, at kanilang luwalhatin ang inyong Ama na nasa langit. Mateo Kapitulo 5 versikulo 16. Tayo pala ang ilaw ng sanlibutan. Kung nananahan si Kristo sa buhay natin guys, liliwanag tayo. Anong ibig sabihin sa pamamagitan ng ating gawa? Guys, ano ang ginawa natin? Halimbawa, kapag magnanakaw liliwanag po ba tayo? Kapag matulungin ka liliwanag tayo, totoong liliwanag. Dahil yun ang nais ng dakilang Diyos. Yung wag maglamang ng kapwa, kahit matulungan ka sa simbahan. Tapos may ginawa ka sa kapwa mo na di maganda, di ka din kaluludan na Diyos. Pag nagsuli ka or nagmalik ka sa kapwa mo nagnagawa mong di maganda, doon pa lang tayo kaluludan ng Diyos. Guys, kung nagustuhan po ang videos na to, bisitahin ninyo ang Celsollorente channel ko. Pa-like share naman guys. Follow natin at subscribe. And papindot na din ang bell. Maraming salamat po.